Yo, what is up mga boss? Yan mga boss, oh. Chill ride lang daw mga boss, sabi ng mga tropa natin. Chill ride lang kami nito mga boss. Pero bigla silang nagpakawala mga boss ng malulupit na ano, pakawala ng malupit na throttle ano. So yun, nakasabay natin dito mga boss, isang Raider carb na PCC setup. Tsaka yung ano, Honda GTR na nakakalkal pipe din mga boss. Ayan, yung Honda GTR. Ayan, suminyas ako sa kanila na wag muna. <laughs> Antayin nila ako kasi matatalo na naman tayo nito mga boss. Alright mga boss. So, ayan na mga boss. Malapit na tayong magbombahan dyan. Yan, dalawang Raider FI yung sabay natin. So, yung dala natin Raider FI mga boss. Ayan, bombahan na talaga mga boss. Let's go! Grabe na Raider carb to mga boss. Napakalupit. Honda GTR. Raider 150 FI. Let's go! Oh, grabe. Malakas talaga. Malakas talaga mga boss. Grabe yung Raider FI na pula na to. Ang lakas. Solid talaga mga boss. Ayan, di tayo naka 150 dito mga boss. 147 lang ata yung takbo natin. Grabe. Ayan, minor muna tayo dito mga boss. Hintayin natin sila. Oh, grabe. Yung Raider carb pa lang nakadikit sa atin. Grabe, sobrang lakas. <laughs> Lakas talaga ni Legendary Carb mga boss. Hindi pa laos yung carb. Right. Ay, ayun mga boss, GTR. Grabe. Parang The Flash ah. Sobrang bilis mga boss. Ayan, bakbakan na naman mga boss. Ayan, habol tayo mga boss. Sa hulihan tayo, habol tayo mga boss. Grabe, ang lakas nila. Sobrang lakas. Habulin natin yan. Subukan natin dito mga boss na habulin sila mga boss. Dahil sobrang layo nila sa atin. Ayan. Dikdikan yung laban mga boss. Solid. Walang magsusuperman dito mga boss kasi restricted yung Superman. <laughs> Bawal talaga. So ayan mga boss. Dikdikan daw mga boss. Grabe na Raider carb to. Sobrang lakas. Naiwan yung isang FI mga boss na naka-rim set. Hindi ko alam kay Idol. Parang hindi niya kabisado yung daan kasi mga boss. Tsaka maraming butas-butas ano. Yan. Lakas.
Grabe, solid mga boss. Shout out sa mga nakasabayan natin. Sobrang lakas nyo mga idol. Shout out talaga. Malalakas. Grabe. Hindi ko in-expect mga boss. Sobrang lakas nila. Solid, solid. Solid mga boss. Abangan nyo mga boss, meron pa tayong isang video na hindi pa na-upload mga boss. Dikdikan din. So next upload natin, pakita natin yung isang video na napakalupit din mga boss. Dikdikan talaga. Solid, shout out sa inyong lahat sa mga nanonood mga boss. Don't forget to follow. Thank you.